Imbilin ko na. Anong gagawin mo? Imbilin ko ako. Kayo mumuran. Nang mamaya na. Mamaya na lang magigib. Mamaya na magigib. Mana malikot to, Tokiyo.
Tumigil ka na!
Leila. Tuki ka? Na? Leila.
Mama, wag!
Pota na mo manyaklo.
Mama! Alam ko na yung anak ng mga pusa nandito. Mama, malinis malinis. Ate Lara, alam ko na yung bahay ng mga pusa nandito sa gamit natin.
Tanggalin mo mamaya.
Yung nanay!
O, pati si Leila nag-aabang na sa inyo. <laughs> Inaabangan mo sila, Leila? Oo, sagot ka pa mo yan eh.
May ahas!
Yeah, kaya mo yan. Laki ng katawan mo.